Ngayong araw mga kalibot ay ang part 2 ng ginagawa naming renovation itong lumang bus na gagawin naming bahay, mini office at moving tindahan. Gusto kasi namin maging mas sustainable pa ang paglilibot namin sa Pilipinas, kaya naisipan namin dagdagan ng business ang aming camper bus. Sa mga di pa po nakakaalam, nitong nakaraan ay 27 months kami naglibot sa Pilipinas gamit yung unang bahay namin na bahay jeep at wala po yung uwian dito sa bahay namin sa Cavite. Kaya naman, kapag natapos na po itong bahay bus, ay dalawa na ang bahay namin na mag-iikot sa buong Pilipinas habang na-convoy. Tinanggal na nga namin ang kisame at grabe nga guys ang kalawang nito. Buti na lang talaga at binaklas namin to dahil kung hindi, baka masayang lang ang ilalagay namin na bagong kisame. At saka, meron na nga rin pala mga butas ang bubong nito at siguradong malaki ang magiging tulo kapag bumuhos ang ulan.
Good morning mga kalibot. Sinisimulan na pala natin yung ating day 5 dito sa paggawa ng ating minibus. Update tayo dito sa loob kung ano na ba yung mga nangyayari.
So, tinatanggal po natin yung kadugtong ng aircon duct para maayos natin. Eh kaso, napudpud na yung screw, mahirap tanggalin. Kaya, ayan, ginagawin natin.
Hinuhulma natin ng plywood itong cover ng gulong.
Yan, inuulmahan ni Kuya Roger para may additional na protection yung ating yan, anti-heat daw sabi ni Kuya Roger.
Anti-heat kamo.
So ngayon mga kalibot, tinatanggalan natin yung mga natira-tirang foam para hindi na sagabal sa ating kisame.
Makikita natin dito si Kuya Roger na tinabasan niya tong plywood na to. Etong plywood na to mga kalibot is yung ilalagay natin dito sa ating bracket. So, makikita nyo nung nakaraan na bulok-bulok na talaga yung mga nakalagay dyan. Kaya ang ginawa ni Kuya Roger is pinalitan niya ng panibago. Etong plywood na to mga kalibot, ito yung magiging suporta sa ilalim natin. Para sa magiging main flooring natin is hindi siya yung direktang makakasagap ng mga tubig na makuha sa ilalim.
Pinatay ba?
Hindi.
Yun na.
Hindi na natin na videohan yung pag-take natin ng almusal kanina. Kasi yung itong camera pala is low bat. Eh sakto, gutom na gutom na kami kaya inuna namin mag-almusal bago na i-vlog. Pero ito, nagkakape pa rin tayo dyan.
So ngayon mga kalibot, update lang. Kumakain na kami. Yun sila Kuya Buboy.
So mga kalibot, kain!
Kay Jerry.
Kain mga kalibot.
Kuya Paul.
Kain pa tayo.
Sir Roger.
Game.
Pina-break time na kami ngayon ni Foreman.
So for today guys, ang ginawa natin is pinatungan ulit natin ng panibagong primer yung ating mga bakal-bakal dito. Kahapon, ito yung nilagay natin, gantong kulay. Tapos pinatungan pa natin siya ng isa pa. Ito yung ginamit natin, yung Jotun. Ito rin guys yung gagamitin natin na pintura dito sa magiging labas natin. Hindi pa siya nasisimulan kasi hindi pa natin alam yung proper mixture ng ating mga pintura. Kinontak natin si Jotun na mag-guide tayo kung paano ba yung tamang mixture na gagawin natin dito. Pinapunta namin dito si Sir Mike and si Sir Kevin para maturo po sa amin yung tamang mixture.
Hello, sir.
Eto mga kalibot, naglagay na rin sila ng mga notes. Sinulatan nila yung mga taas. Yan, thank you guys. Sir, ingat!
So mga kalibot, kakabalik lang namin ni Alpha kasi galing kami ng pagkuha ng passport guys. So today di kami nakatulong sa kanong nakaraang araw. So mga kalibot, ang ginawa daw nila ngayon, nag-primer ulit sila dito sa gilid, saka sa taas. Tapos itong plywood dito, hindi pa naman daw ito nakafix. Tapos dito mga kalibot, meron na ring primer dito guys. Ayan. Bukas ito naman yung ayusin namin. Tapos guys, yung gilid natin, ikot tayo sa bus. Bale guys, nasimulan na siyang masilyahin yung iba. Ayan. So ito guys, oh. Meron na mga masilya. Para sa mga sunod na araw, magpipintura na tayo.
Nakulob lang. Nakulob lang.
Nakakulob lang to. So guys, yung ulam kahapon, di pa kasi ako kumakain. Pwede pa to. Malapit pa lang.
Sabi nga eh, pwede pa yan. Kasi adobo yan, hindi naman ano yan.
Nagsuka yan? Pinagpapanis yan?
So mga kalibot, this is our 6 days sa pag-renovate ng ating minibus into mobile coffee shop and then at the same time, mini office na rin namin. Kakain muna kami guys. Ito yung luto ni Mama. Pansit. Tapos mamaya tanghali guys, meron tayong nilaga. Ayan o. Nilaga. Sarap. Bango. Mas may sili pa guys.
Ang sarap, ano to?
Ano yan?
Walang plato.
And mamaya dinner guys, ito. Masyadong ano guys, bangus na pinrito.
Bangus. Healthy.
So guys, tinatanggal natin yung flooring muna para sukatan natin guys yung ilalagay natin na tangke. Dito kasi mga kalibot, magkakaroon tayo ng lababo, yung para sa malinis na tubig. Tapos plano natin dito naman guys yung gray water, yung maruming tubig. So okay, sa tinan nyo. No, wala.
Nakalak na yan, oh.
Yung ano muna, length. Length. Length ka, length. Ang length ay 74.
CM.
74 cm. Kasi may medyas na sakto yung allowance eh.
Okay. Hanggang saan yun?
Yan oh, sa bracket, ito tatapak kasi natin dito to eh. Or dyan tayo kukuha ng ano eh. Either ibabalikuin natin yan para makalubog pa hanggang dito para malalim ang ano natin in case.
Ba ito?
O yung width. Okay na yun.
O kasi di mo mapasok yan.
Ha? Pwede ah. I-shoot mo ang tagilid na ganun. Oh, ano hindi?
Oo, sige.
Talaga oh.
Tama, tama, tama.
Ang width niya ay 45.
Yung lalim.
Ang deep, ang deep, ang deep. Naputol. Ayan oh. This portion is brought to us by Photon Paint Master. 18. Ha? 18 cm. Saka, kung makakuha tayo ng ano, mas maganda. Ganito. 35. 35 lang.
Okay.
Kasi allowance na yan eh. Hindi natin pwede isagad.
So guys, ang length natin is 74 cm, ang width ay 45 cm, and yung lalim 18 cm saka 35 cm. Kabila na yung kay Romel, no? Parehas lang naman siguro yan, no?
Hindi. Titingnan natin. Baka magkaiba sila.
It's been too long. Won't you come back to me? If I did you wrong, I'll make it right, you'll see.
So guys, wala dito guys. Yung puti nila masyadong malaki. Tapos mga kalibot, yung kulay blue naman masyadong matangkad.
Ano?
Mga ganito.
Yung malapad, 300 yung malapad.
Oo. Ilang piraso to?
Po.
Ano yan? Nakatali na siya. Hindi pwedeng piliin?
Tali-tali na yan.
Ah, hindi pwedeng pili-pili.
Piliin nyo, tingnan nyo.
Nagkikinis ka rin nito.
Siyempre, pag kininis yan, ibang bayad doon.
Magkano ang kinis?
Ang isang ganyan, pag yung malapad, 150 ang bayad. Back to back yan.
Ay, yung puti. Yung gano'n.
Yung haba, 74.
Walk with me, lead the way, I will follow. You woke me up.
I no longer feel hollow.
So guys, titingin tayo dito guys sa mga stainless na pwede natin ilagay sa munting kusina natin. So, depende yan guys sa budget natin at sa presyo nila kung ano yung makuha natin.
Dito nga kami dumiretso sa Luz Biminda, Dasmariñas, Cavite. Bali guys, ang hinahanap namin ngayon ay stainless na mesa at lababo na rin para iwas kalawang saka para pangmatagalan. Ito nga ang una namin nakita. Pero nung sinukat ko siya ay masyado siyang maiksi para sa kusina namin. Dito nga rin pala kami guys bumili ng snorkel na ginamit namin sa bahay jeep noong 2023. Umakyat na nga kami sa second floor para tumingin ng iba pang mesa na sakto sa minibus namin. Di pa nga nagtatagal ay meron agad kaming nahanap. Binaba na nga agad namin yan para timbangin. Dito kasi guys, ang bintahan nila ng stainless ay per kilo. Kapag mga scrap o yung di pa yari ay 150 pesos per kilo. Pero kapag halimbawang buo na ang mesa ay 250 pesos naman per kilo. Itong napili namin mga kalibot ay 16 kilo siya.
Dito dalawa. Dito kahit isa lang.
Sige.
Yeah.
Sabi, ika pa nga,
Ah, kasi yun ang ano yung ibabaw eh.
your decision is my final.
<laughs> Kapitan nga lang, yung benta yung
Bali guys, ang binili namin ay itong gagawin naming mesa. Tapos pinadagdagan na nga rin namin ng bracket para mas matibay.
Tapos di nagkasya sa bus, no? Pintuan.
29 posible.
Oh, pangmerienda mo.
Thank you.
Binili na rin pala namin itong mahabang stainless na gagawin naming foldable na mesa sa loob ng minibus.
30?
Tapos dumiretso naman kami sa junk shop para bumili ng mga dyaryo. Sisimulan na rin kasi namin guys pinturahan ng bus sa labas kaya kakailanganin namin to.
Gagamitin natin ito sa ano, sa pagpipintura. Ang kilo nito guys, 30 pesos per kilo. So mga kalibot, ito yung gagamitin natin pansamantagal sa bahay bus natin guys.
Madali.
Yung aircon namin na 2 HP.
<laughs> Ganda ng pwesto nyo ah.
Yes, baka mauntog ka Jace ha.
Hindi.
Nak, baka maumbog ka po.
Wala naman matalas.
Ay, ano naman.
Okay lang.
Oh, tara, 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 tara.
Tara, tara.
Ano, ito kasi maga, nakakabalik.
Hindi. Kung gusto makita.
Don't know if I was aware a piece was missing. In this puzzle I used to call my life. Oh no, didn't even care enough to be dismissive. I just kept keeping on in my stride.
Generator, saan ang lababo mo?
Ah.
Saan ang generator, saan ang lababo?
So guys, day 7 natin guys. Ayun mga kalibot, gagawin natin ngayon. Bubutasin natin to kasi malaki yung tulo. So yung dating exhaust fan dito, tatanggalin na natin.
Hey, alright. Oh, The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright. Green grass on my neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll.
Yun!
And to me, that's alright.
Tanggal din. So ayun mga kalibot, yan. Natanggal na ni Kuya Val. Etong nandito sa taas natin yung kaninang pinakita ni Kuya. Kasi nga, bulok na to mga kalibot at pwedeng maapektuhan yung ating mismong bubong. Baka kumalat pa lalo. Kasi tumatagas na yung mga tubig dito, lalo na kapag umuulan.
So yung mga kalibot ngayon, madami na kami dito. Nandito na si na Kuya. Yung hindi nyo nakakita ng ilang araw. Nandito na. Ayan si Kuya Antet. Ayan si Ate Alpha. Namimiss ka na nila ate. Sa 7 days natin, ngayon lang kayo nakita sa video.
Busy kami, guys. Sobrang busy.
Halos araw-araw guys, may ano sila eh, may training, tsaka may mga pinupuntahan. Kaya madalas wala sila dito sa inaayusan ng bus.
So update mga kalibot, nandito kami ngayon sa taas ni Kuya Val para mapakita sa inyo yung top view kapag nandito sa taas. Ayan yung butas na tinabasan ni Kuya Val para mapalitan ng bago kasi nga nabubulok na yon. And ayun yung ipapalit natin at wala nang magiging tagas dun sa baba kapag umuulan. So ayun mga kalibot, natapos na pong ilagay ni Kuya Val and ni Kuya Roger yung ating metal sheet kanina, yung kanina po dito ang may butas. Sure na sure po na nakadikit po talaga ito at hindi na po papasok yung mga tubig, lalo na po kapag umuulan or bumabagyo. And dito naman po sa kabilang side pa po is minamasilyahan pa po ni Kuya Roger. Mga kalibot, kaya po metal sheet muna yung nilagay dito kasi ang plano nga po natin dito is yung gawin po siyang mini bus ex coffee shop. Tapos ito pong metal sheet na to, pag nagkaroon ng budget, kapag tumaas yung sales natin, ito pong taas natin is gagawin natin tong second floor. Para po dito po kayo pwede mag-coffee, pwede po kayong tumambay at makapag-enjoy po kayo ng mga magagandang view.
Monday morning blue, I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile.
Sa mga katawan, no?
The world is new with you by my side.
Kintab.
Everything is beautiful Tuesday afternoon. I'm calling you home. Just to hear your voice on the phone, I think of you, and I'm not alone. You are everything under the sky so blue. I found my peace Heaven.
Pang ano yun, pang
Super kintab ng salamin.
Days with you. You are my piece of heaven.
So update mga kalibot dito sa ating taas. Ito po yung minamasilyahan po ni Kuya Val at ni Kuya Roger. So ngayon mga kalibot, natuyo na talaga siya. Kaya ginawa po dito kanina ni Kuya Romy yung ating pintor po ay nilagyan na po ng liha, kiniskis na po para kuminis na and ready na po siya lagyan ng primer. And dito naman po sa dulong side naman po natin is namasilya na rin po yan and papatungan na lang din po ng ating steel plate. Ito naman po yung ilalagay dyan. Nakiskis na rin po ni Kuya Roger. Ipapatong na lang po dyan, i-re-rivet and lalagyan na lang din po ng pang masilya. And dito naman mga kalibot, ito po yung sa may gitna natin, yung air duct po natin. Ginawa po dito ni Kuya Val is tinanggal po yung mga bulok na kalawang na part. Tapos nilagyan niya na rin po ito ng primer para ready na po siya na ayusin. So good morning mga kalibot. Dito na po yung mga pagkain natin for lunch, breakfast, and dinner. Si Kuya Val, as usual, hindi muna nakakain, trabaho muna ang unahin. Si Kuya Roger, dito sa gilid. Asan na yun? Gumagawa na agad dyan. Gawa muna bago trabaho. And si ate, nagdidikit na rin po ng ating mga dyaryo para hindi madamay yung mga salamin sa pipinturahan po. And dito naman sa isang bubong, saan na si Kuya Romy? Wala ah. <laughs> Nandun si Kuya Romy, itago sa gilid. Nandiyan na rin po yun, nagawa na rin. Yan, tuwing umaga, ganyan ang routine.
So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feel so good when you're in my head. And you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feel so good when you're in my head. And it's the road I figured and the curse I've been living, the flag I'm giving a signal. Pick me up, pick me up again. Come on, pick me up now. So you're the fire, you're the flare, You're the song inside my head, and I will taste every note. Feels so good when you're in my head.
Sinisimulan na po na pinturahan ni Kuya Romy yung ating labas. Ito po mga kalibot, na second coating na po yan. Kaya parang hindi nyo na po mapapansin yung dating kulay ng ating minibus. Pero dito po sa ating kabilang side is first coating pa lang po. Inaantay niya lang daw po ng mga 5 to 10 minutes and papatungan daw po ulit ng bago. Itong side na to, simula dyan hanggang dito. Yan, isa second coating pa po yan mamaya. Pero ayun, tapos na po yun. Ito po ang kabilang side ay nilagyan na po ng primer. Yung mga part po namin na silya. Yan, para ready to paint na yan mga kalibot. Para pag nagpintura bukas si Kuya Romy ay madediretsuhan na po itong side na to. And dito naman po sa kabilang side or sa loob natin, makikita po natin yung bracket na ginawa po ni Kuya Roger na paglalagyan po ng mga galon natin para sa ating magiging kusina. Yan mga kalibot, naka-ready na lang po yan.
Come tend the garden with me. We have so many seeds to sow. When the harvest comes in, it will be time to share what we have grown. We were having the time of our lives when we started.
Mga kalibot, ito binutas lang ho natin ng grinder to. Hanggang dito. Para kung ito'y lalagyan pa kasi natin dito ng bisagra mga kalibot, dito sa loob. Para yung clearance lahat ng kinating natin ay hindi magbabago pag kinating na natin to, pag nilagyan natin ng bisagra. Para maganda pa rin yung pantay pa rin yung ano niya, yung kanyang design.
Liked everything but the likes of me. I can't help but recall we were having the time of our lives when we started.
Dito naman sa part na to mga kalibot, napinturahan na po ito ni Kuya Romy kanina. Kaso hanggang second coating pa lang daw kasi hindi pa naman daw yun yung magiging final look niya. Ayan, nalagyan na yan, nilagyan ng mga dyaryo para hindi madama yung ating mga salamin. And yung mga part na parang may mga uka-uka pa, tinakpan ulit ni Kuya Romy. Ayan, yung mga tulad ng mga part na to, kahit na napinturahan na, is tatakpan ulit para mas lalong gumanda yung magiging looks na itong ating bus. And dito kasi may tatanggalin pa dyan mga kalibot. Kaso bukas pa natin makikita yung magiging result nito. So dito naman sa may likod natin mga kalibot, mapapansin nyo po na may mga kalawang na or may mga bulok na part na dito. So dito kasi mga kalibot, may future plan pa na gagawin dito. Kaya may balak pa po na tanggalin itong salamin. Kaso sa ngayon mga kalibot, gagawan po muna ito ng remedios or ng paraan ni Kuya Roger. Kasi kapag hindi po ito nalagyan ng suporta or ng tamang pandikit dyan, may tendency po na malaglag itong salamin natin or mag-crack dahil sa mga dadaanan natin kung sakaling matagtag ito. And ito dito sa side na to, ito po yung magiging pantapal natin doon para magkaroon ng extra suporta itong salamin natin sa likod. Sa part na to mga kalibot, makikita nyo na binutasan na po yan ni Kuya Jeff. And dito kasi sa side na to mga kalibot ay lalagyan po natin ito ng generator. Yan, yung sa bubutasan na yan, lalagyan pa yan ng bracket na magiging lagayan nun. Tapos dito naman, sa may kabilang side natin, ay lalagyan po ito ng saluhan nung magiging lababo natin. Dito sa bubutasan na part na ito. And yung bracket na ilalagay dyan is ito po. Yung ginawa naman po ni Boss Roger. Yan. Mano-mano niya pong ginawa yan. Tapos ito mga kalibot, mapapansin nyo na nakaalambre. Pero hindi naman yan yung final na ano, na ilalagay talaga natin doon. Nandito si Kuya Jeff para weldingan. Para sure ball na nakadikit yung ating mga bakal. Para walang possibility na malaglag. Gabi na, hindi yan madaling araw, paggabi na. And dito side na to, makikita mo si Ian and si Kuya Roger. Tinuloy na nilang kinabit yung steel plate natin dito para sa ating salamin sa likod. And di daw siya makakampante kasi na hindi siya makakabit ngayon. Ayan, kahit anong oras na, diretso pa rin. And dito sa side naman natin, nagwe-welding din si Kuya Jeff. Di rin mapakali. Kahit anong oras na, ayaw na magpahinga nang hindi pa tapos yung mga trabaho.
I'm finished!
Wala na, late na.
Who told you that it was too late? When was it that you started leaning that way? Four tires cut into the clay. It dries up and now there's just one road to take. It's growing up over with green. So easy to drive on, but not what it seems. The poison is spilling up Stream, and it's taking out every living thing.
So mga kalibot, di ko na alam kung pang ilang day namin to sa pag-renovate. Pero guys, di ba nung nakaraan nag-attend kami ng barista training? And guys, meron tayong membro dito, si Jaire.
Tapos kung sino pa yung hindi nag-attend ng barista training,
Kung sino yung, kaya nga, yung nag-training, yun yung hindi nagtitimpla.
<laughs> tagainom ng kape.
Yun yung tagainom.
Then
Nag-training kami tumikim.
Dapat yung nag-training yun yung
nasalin na kasi namin guys yung kapangyarihan kay Jaire. Tapos ngayon, magpipintura tayo ng ibang mga parte ng bus.
Mm-mm. Mm-mm. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether. Mm-mm. Take me to the jungle, teach me tiger law. Read to me a poem, sing to you a song.
So mga kalibot, galing doon yung minibus kanina guys. Nilipat natin dito. Kasi sa mga susunod na araw, magja-jack na tayo sa ilalim. And doon kasi lupa, baka lumubog. Dito semento. Para guys, ma-check na natin yung mga preno, mapalitan, makondisyon. Tapos, magkapalit na rin tayo guys ng gulong. Kaso, wala pa tayong bagong gulong. Tapos mga kalibot, para magtuloy-tuloy na rin yung pintura dito. Ayan. So guys, kulay pink yung dito. Tapos sa may bandang taas ay kulay puti. Medyo retro yung style niyan guys. Tapos kung sakaling umulan, meron tayo ditong trapal na malaki. Kasi dyan guys ng 50 tao. Kaya mako-cover yung buong bahay bus or camper bus natin. Yung mga kalibot, si Nanay Erma saka si Tatay Romy, sila guys yung mga Pintor dito. And nilagyan na nila lahat ng dyaryo para sa sunod na coating. Yan guys, palibot yan. Tapos update tayo sa ginagawang patungan ng aircon, hindi pa natapos. Kasi nagpa-deliver tayo ng bakal, hindi pa dumarating. And tumakalibot yung ilaw, hindi pa natin napapalitan. Yan guys, oh, palibot yan. Meron ng dyaryo.
Yung likod sa aircon tsaka sa water tank natin, lagayan yung bracket.
Kaya na yung bukas. Ayun. Kaya mga kalibot, si Jeff din ang magpapalit ng gulong natin saka magkukondisyon ng preno.
Natapos.
Unti-unti niya na yan guys. Yan yung mga naka-line up sa kanya.